Alos pa, sir. Oo, thank you, sir ah. Medyo okay din yung high demand dito eh. Kaso wala na, pinagkukuhanan nila yung mga bukyaw. Wala nang tinira sa atin, tol. Kaya ingat kayo dito, tol. Marulas. Panigurado, kakalas kayo dito pag baha.
Head northeast on La Huerta.
Sheesh! Sanday madama.
Take the next left onto Road 20.
So, alright mga boss, our first fucking booking. Going to Pasig na agad to, boss. Bakbak na agad, lods. Bali, nasa 130 lang kasi yung fare nito and then may high demand kasi na 40 pesos kaya kinuha ko na din. And sana masabayan ko pa rin para kahit paano goods yung magiging biyahe natin. And total fare pala nito mga boss is 178 pesos.
On the right, onto Shorthorn Street.
Alos pa, sir. Oo, thank you, sir ah. <laughs> Shoutout kay sir.
In 500 meters, turn right onto Congressional Avenue.
<laughs> Wala tayong sticker, boss eh. Baka naman meron dyan mag-sponsor kay Papa Josh. Sige na. <laughs> So ayun, shoutout din sa ating mga tropang laging nakakasama sa biyahe. Siyempre, duro tayo sa Blimted Sportwear Apparel. And siyempre, yung perfume na gamit natin pa chicks. Ani perfume. Charis lang. So puntahan muna natin tong ating first fucking booking mga boss.
Your destination is on the right.
LALAMOVE po. 178. 178. Okay na po ito. Thank you po. God bless po. 180. Plus 2 pesos tayo dun, boss. Let's go in agad, tol. East Avenue ata ang magandang daan natin. Ah. Tama ba? Or that depends. Hello, Ming Ming. 89. Thank you, Chip. Wala akong makuhang kasabay, ah. Awit gara. Walang ya. Wala tayong makuha kasabay.
Turn left onto Hereford.
Dance na maganda, tol. Ay, go!
Turn right onto Dario Bridge I, Epifanio de los Santos Avenue, then make a U-turn.
Alright mga sir. Na-pick up ko na pangalawa. Hindi ko na videohan, sorry sa akin. Bali, galing lang naman yun sa Blue Eyes North. North Eyes Blue, Blue Eyes North. Going to Pasig din naman for 150 pesos.
This route avoids a road closure.
Walang high demand pero may tip naman na 25 kaya goods lang. Kalmado ang paligid. Pero no entry. 7 Gen Capinpin.
Your destination is on the right.
Ito Beatrice Residence. Kay Michelle. Ah, okay po. Sige po. Thank you po. <laughs> Thank you po. Alright, delivery completed title. Punta naman natin tong isa pa nating drop off. 3 km. Chip, thank you, Chip.
Your destination is on the right.
Tara, ay sana.
Mabilisan lang, di ba? <laughs> 30 minutes lang yan, bro. Hindi, joke lang. 1 hour pala kasi kanina huminto tayo. <laughs> So, meron na tayong 267 in an hour. 1 hour na biyahe, boss. Medyo okay din yung high demand dito eh. Kaso wala na, pinagkukuhanan nila yung mga bukyaw. Wala nang tinira sa atin, tol. Alright mga sir, we have our next booking going to Diliman from here sa Pasig. May plus 60 kasi to kaya nabilisan ko sa pag-swipe. Kaso credit payment na naman to, puta yan.
Turn right onto Pasig Boulevard.
Nothing to worry naman pagdating sa mga ganyang credit payment, tol. Ang importante naman meron tayong kinikita.
You have arrived.
Hello po, good morning po.
Hello?
LALAMOVE po. Dito na po ako sa may Prisma Residence po, sa may guardhouse. Chief Basement Astra.
Antayin mo ako doon. Doon mo lang ako antayin ha. Huwag ka nang umakyat.
Sige po.
Okay.
Basement po, Astra Building. Kaliwa, kaliwa. Thank you, Chief. Ayun, sa to Astra. Basement, kaliwa. Tsaka taas, sir. Apo, papuntang Diliman yan, sir. Wala kasi akong internet. <laughs> Papuntang Diliman, no? Tama po ba? Sir, 936 59. Apo, ayun po. Okay na po ito, no? Thank you po. Alright, mabilisan lang, tol. Okay na, sir. Thank you po. Okay na, sir. Thank you po.
In 600 meters, turn right. Take the next left onto Madaleno Street, then turn left onto Malakas Lane.
Drop off na, sir. Hello po. Good afternoon po. Ay, good morning po. LALAMOVE po. Dito na po ako sa Acre Building.
LALAMOVE.
Opo. Galing Prisma Building.
Iwan na lang po sa guard.
Ito, iwan na lang daw sa guard eh. Kanino pong ano pong pangalan sasabihin ko sa inyo, sir?
Apo. June, August.
Kay Jun daw, sir. Okay na, sir. Thank you po. Okay na po.
Thank you.
Thank you po. May 140 na tayo. 33 minutes. Not bad, tol. Alright, mga sir, we have our another booking going to Valenzuela to. So, 10:16 pa lang naman.
Take the next right onto Matatag Street, then turn left onto Mabuhay.
Hoping na makakuha tayo na may sasabay dito. And then, after natin sa Valenzuela, makakuha tayo ng pauwi.
Take the
Ayun yung magiging ruta natin. Pero let's see. Sayang nga yung kanina, tol. Balik sana tayong Pasig. 198 dito lang sa Diliman. Kaso di ko nakakuha, tol eh. Sorry mga tol ah. <laughs> 2 seconds pagka-swipe ko. Di ko na-steal. <laughs> May biyahe naman tayo pa Valenzuela. Sana lang wag baha doon sa Marulas. Na natin kung ano yung pipick upin dito. Kanina pa kasi to kaso walang kumukuha mga tol eh. Di ko rin alam kung bakit.
Your destination is on the right.
44. Okay na to, sir. Sige po. Ah, picture mo dito sa mismong box. Okay na yan? Diba? Sige, thank you po ah. Item pick up tayo, tol. Malinis. Buti, maliit lang. Kala ko malaki. Walang kumukuha eh. <laughs> Tapos ito kasabay oh. Papuntang 12 Avenue. Na natin kung ano tong Item dito, tol. Pansabay na din, tol, para di na tayo maghanap ng kasabay.
Take the next left onto Mapagkawanggawa.
Baka mamaya mahirapan pa tayo makakuha ng kasabay, eh, di ba? Ang importante dito lang sa Marulas, panalo na tayo, tol. Kasi may high demand yun na 40 eh. Tapos may plus 27 pa eh. So eto, magiging pansabay na lang talaga natin tong papuntang Caloocan South. Tapos bibigyan tayo na ito ng tip syempre. Ganun yun, tol.
Your destination is on the right.
Pick up pa para kay Millicent. Ay, sarado. Okay na to, sir. Sige, sir. Ito yung bibit-bitin natin, tol. Isang plastic na maliit lang.
Street, then turn left onto Mabilis Street. Your destination is on the left.
106 lang po. Ay, okay na po ito. Thank you po, ah. God bless po. Alright, 120, tol. Uy, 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 uy. Kayo ah, kung anong tumatakas pa kayo sa akin, ah. Akin na kayo, tol. Akin na kayo, tol. Plus 14 tayo dun, pre. Kala nyo makakatakas kayo sa akin, ha. Tip ko na kayo, pre. Hindi na kayo makakatakas sa akin. Kaya Fafajosh na kayo, tol. <laughs> Alright, going to Valenzuela naman tayo, mga tol. Marulas. Drop lang natin to bago tayo kumuha ng panibagong booking. Malapit na lang din naman kasi to. 3.7 kilometers, tol.
Turn right onto 5th Street. Exit the roundabout onto MacArthur Highway. Take the next right onto A. Fernando.
Dito ako may alaala ng kahapon eh. <laughs> Tayo na, binaha ako dito gamit ko si Kill. Walang yan na yan. Ito yan, sir, nakadilaw. Sa inyo, sir. Ito po. Okay na po yan, sir. Thank you po. Okay po. Alright, delivery completed. Wala pang isang oras yun, tol. Alright, may 663 na tayo. 5 bookings as of 11. Hanap tayong booking na palabas dito, mga sir. Hanap tayong pabay sa Bahay Toro. Alright, mga sir, meron na tayong panibagong booking.
Head north.
Dito pa rin tayo sa loob ng Marulas, mga boss. And sana makakuha pa tayong kasabay. Pero kung hindi, ayos na to. Last booking.
Your destination is on the left.
Ayun yun, sir. Thank you. Okay po, okay po. Sige po, sige po. Thank you po. Walang kumukuha ng booking dito kasi bahain dito, tol. Baka mamaya baha pa daw eh. Ay kaso napasok na ni Fafajosh. Kaya pala yung kanina, walang kumukuha din ng ano yun, halaman, no. Kasi nga naman pag bumaha nga naman dito sa BBB, tol. Lumbay ka talaga, gagi. Kaya ingat kayo dito, tol. Marulas. Panigurado, kakalas kayo dito pag baha.
Head northeast on La Huerta, then turn left.
<laughs> Marulas. Kalas. Alam na alam ko na galawan dito pag tag-ulan. Dito nagpupunta dito. Pero kahit na din naman talaga nagpupunta dito eh, kaso nga lang medyo okay din naman yung biyahe ko ngayon. Kaya kinuha ko na lang. Sa kabila tayo na daan kanina, di ba? Dito, etong lugar na to, <laughs> tol. Putik yan. Ito mismong lugar na to. Tapos pagpasok pa dyan, oh, manalangin ka na. <laughs> Sobrang saklap dito, tol. Kaya dapat pantay yung kalsada dito. Kasi pagka may biglaang malalim, tapos sobrang baha. Naku po, durog ka talaga. Buti na lang, na-survive ko yung araw na yun. And I'm so happy.
Bibigay kaya sa akin to. May sinay pa ako mga tol, eh, no? Binigay sa akin, no?
In 200 meters,
Saktong-sakto kasabay. Let's go! Fatima lang yan tol, oh. 1 km.
your destination is on the right.
Sa inyo po. Joshua Pogi po. Sige po. Pang ano po ba yun? OJT something.
Opo.
Oh. Libre, ma'am.
Bali kuya, chat niyo na lang po ako. Tapos tatawagan ko pa yung laboratory.
Pag Sige po, ma'am. Banggitin ko na lang sa vlog ko, ma'am. Sabihin ko, kailangan mo. Alright, mga sir. Item pick up na tayo. Dalawa na to, tol. Kailangan doon ni ma'am ng mga magpapabunot. Comment na kayo mga tol. Libre lang daw yun. Okay lang mabanggitin ko yung pangalan mo, Ma'am Arian. <clears throat> Hanapin nyo lang si Ma'am Arian sa Olfu. <laughs> Kung gusto nyo magpabunot ng libre. She is looking for someone. Galing kay Ma'am Arian para sa dental clinic. Sa inyo daw po. Thank you po. Alright, going to last drop off naman mga tol. Drop off, Ramon Magsaysay. Tawid lang tayo, tas pauwi na tayo mga pere.
Take the next right onto Fort Santiago, then turn right onto Camarines.
Kim Trisha po, meron po ba dito? Opo, Kim. Sige po, sige po. Thank you po. Wait lang po. Sino na? Meron pa pa. 8 pesos na lang naman po yung kulang. Ito po. Thank you po. Alright mga sir, pauwi na pala ako. Di ko na nabanggit kung magkano tayo. So, as of 11:50. So, meron na akong 7 bookings, 863 pesos, tol. It's all goods in the hoods. Yun lang mga sir. Ride safe and grind well. Peace.
Hey, I say, travel the world, we are dreaming till the sun comes up. Wake up.